Hi Libra! Mid-July, mid-month of July 2024. Hingi tayo ng ilang mensaheng gabay para sa inyo. Ano nga bang ganap? Ano bang parating ang eto, pwede niyong salubungin or pwedeng ihain sa inyo ng universe dito sa ilang natitirang araw o linggo ng Hulyo, Libra? Hingi lang tayo ng guidance para sa inyo. Okay, we'll be straightforward para sa mga taong ito. Libra, mid-month of July 2024. Message. Libra para sa taong ito. Okay, agad-agad. Merong isang, ayan, tumalon na, pero gusto kong mag-cut for you. Go pa tayo at pa tayo ng isa. Dapat ika-cut talaga natin, pero may tumalon na eh. Agad-agad. The Four of Pentacles ay narito, and then kunin natin itong sa ibabaw. The Magician. Four of Pentacles, The Magician, reverse. Okay. Libra. Okay. Libra, Libra, Libra. Maaaring ito ay may patungkol sa inyo. Unang-unang pumasok sa aking isipan with Four of Pentacles pagdating sa inyong mga feelings, sa inyong emotion, or dito sa security, pagdating sa relasyon, sa family. Maaaring meron kayong ilang isipin pagdating sa part na yan or magiging extra concern dito sa ilang natitirang araw or linggo ng buwan ng July. Hindi po kailangan laliman or katakutan, pero for some of you, maaaring higit na maging cozy, cozy, homey, <laughs> private, low-key. Gusto lang munang maging, ano, kumbaga, hahanapin yung comfort. Ayan, sumasang-ayon po ang ilang doggies. Mukhang kailangan nating mag-pause. Ayan, Libra. This is a general reading po, so just only take what resonate. Halimbawa, if this is about your physical home, okay, maaaring meron kayong ilang agenda dyan. The Magician. This one is in reverse. Sa mas practical, maaaring meron kayong ayusin, kukumpletuhin, kukumpunihin, or kahit sa simpleng pagde-declutter ito, sa inyong paraan. Okay? Parang meron kayong gustong makitang hindi lang comfort, hindi lang yung security, pero yung improvement or even development. So for some of you, maaaring talagang andito yung focus, dadaan ba kayo sa house renovation, kahit sa simpleng pagpaplano ito. Pero parang ito yung pinakaunang umaangat dito with 4, kasi kung aking ipapasok yan, fourth house in astrology is all about home and family. At kita mo, meron ditong mga buildings sa likod.
Home sector. Pakita natin sa live. Tayo po ay live na live. The Four of Pentacles, Libra. Nasa Libra po tayo. Okay, so I feel dito na meron lang kayong aayusin or maybe this is a reminder na why not? Baka meron kang kailangan mo ng i-priority sa inyong home sweet home. Lalo pa kung itong mga nakalipas na linggo or buwan ng taon ay medyo naging busy. If this is about your emotions, ito na yung una kong nabitawan. Maaring meron lang kayong maging extra concern sa isang miyembro ng pamilya kung saan ay higit kayong kakailanganin or talagang kusang aangat sa inyo yung sense of responsibility na meron kayong maitulong, okay, sa inyong paraan. Kung hindi man mag-apply, kasi napakalawak nito, just only take what resonates. Pero definitely, kung pahihintulutan mo ang sarili na mag-focus talaga, ilaan ang iyong enerhiya, ayan, dadaan kayo sa improvement. Makikitaan at makikitaan nyo ito ng kaalwanan. Okay? Ano pa bang maiiwan natin dito? If this is about your relationship, Libra, I will be honest, sabi ko nga kung ipapasok natin dyan, maaaring merong ilang pagkaseryoso or merong ilang pakiramdam, kahit sa simpleng pakiramdam, hindi po kailangan laliman yung bawat nababanggit ni Moonchild na parang may kulang. Okay? Or hindi kayo nagsasabay if in a relationship, couples, hindi kayo nagsasabay at one point sa mga natitirang linggong ito ng iyong kapareha, or ngayon pa lang nakakaramdam kayo in a way ng tension, huwag kayong mag-alala. Sa aking pakiwari dito, this is something na mariresolve. The Magician. I mean, meron at merong spark. Minsan yung spark, di ba? Hindi all the time ay umaangat yan. Hindi palaging meron. Ayan. Yan ang reality. Fleeting din daw kasi yan. Hindi laging nagiinit. So, compromise, connect, communication is the key pagdating sa inyong mahal sa buhay. Okay? Ano pang ma-add natin dito? 4. So, if this is about your money sector, pinapaalalahanan kayo dito ng cards. Four of Pentacles na patuloy niyong paangatin yung tama. Okay, balance. Well, as a Libra, you're all about balance. I mean, lalo pa kung meron talagang ilang paggasta. Ito napaka-normal, Moonchild. May ilang gastusin. Four of Pentacles, kung mag-apply po, kung meron kayong ipapaayos or bibilhin na bagong kasangkapan sa inyong bahay. Kasi nga gusto niyo makakita ng improvements, okay? Ayan. Merong support tayo nakikita. Minsan kailangan lang din natin mag-reach out. Meron at merong paraan, kumbaga.
Parang nag-highlight talaga dito ang usaping pagkaseryoso. I mean, on the serious side na yung inyong mga mindset. Dahil gusto nyo makaramdam ng security, ng stability, syempre pa dito sa ilang lugar, posisyon, relasyon na malapit sa inyong puso na ang ganda. Maganda. Okay? At dito, yan po ay hindi mababalewala. Meron at merong progress. Makukumpleto nyo to kung higit nyo talagang, ano man yung proyekto na yan, okay? Sa ilang nabanggit ng Moonchild. May pagka-complete yung feeling. You complete me. Parang ganun. Yung pwede niya iparating if this is about love. Kompleto rekado. Pero unti-unti, hindi naman agad-agad minsan talaga ay magsasabay ang lahat. Pero ito ang umaangat, stay positive lamang sa kung anumang pwedeng ihain pa sa inyo ng universe sa mga natitirang araw at linggong ito ng Hulyo 2024, Libra.